So, nagbabalik na naman tayo mga kataropa dito sa, sa Slendrina. At ngayon, ngayon lang tayo naglaro nito. At ngayon, lalaroin natin to, tatry natin yung mga kababalaghan dito. Pero di tayo mananalo kasi mahirap to guys. Pero mas mabilis pa yung kay Granny. Let's go. Upset na natin guys. Hindi ko kayo binabalaan na maglaro nito. Kung gusto nyo lang, laruin nyo. Wala akong magagawa kung lalaruin nyo yan. So, dahil sobrang galing natin, play natin. Grabe, ang pangit ang mukha mo. So, dahil sobrang galing natin, hard tayo. Charis, easy tayo. So, pag tayo namatay, I need forget to the Mister of Slendrina who is ready. Let's go. So, ano to? eight pieces, pero di tayo makakahanap niyan. Kasi bubuksan ko lang to, titingala lang tayo, daming ipis kasi puro dugo ang pinag-ano ni Slendrina. Este, wala lang yan. So, yan, grabe, nakakatakot yung mga painting nila. <gasps> Bama! Ito, itong, itong pinakadulo. Yan ako kasama dito. Ito yung nanay ni, ano, ni Slendrina. Oh, maganda nanay mo, Slendrina. Buko takutin. Ito. Pangit naman ang mukha mo. Ang pangit. Comment section kung nalaro nyo na to, guys. Ito. Ah. Teka, patay na to ah. Ah!
Hindi yan kayo tumingin.
Patay na to ah. Hmm. Hmm. Nakakatakot lapitan guys. Ang birang yan. Oh, Lola, kailan kayo? Uy, nakakatakot. Ang bira. Ah! Ay! Dalawang pesos pa, pambihira. Grabe. Hindi ko alam kung itong pinagkagawa ko. Ito, tama. Sana lang tama. Okay. Bihira naman. Kasarap pa, guys. Ah! Nakagulat. Uy!
Okay. Oh, Slendrina! Slendrina, alam kong pangit ka. Pero, sa sobrang pangit mo, mana ka sa, sa anak mo. Ay, joke lang, joke lang, joke lang. Huwag ka magpatugtog. Walang laman. Ay, joke lang. May laman, syempre. Ayun, oh, cabinet. Kahit wala naman tayo gagawin dyan. Becky. Di ko napansin to.
Ano shirt mo?
Uy, wag dan, wag dyan.
Magkano ba yung shirt? Sa mga cup nyo ate?
Ah! Di ko alam sa asawa mo yan. Sorry.
Papayong ka pa eh. Lagay mo ito sa tabi.
Sorry, guys. Teka lang. Kakontri lang ako ng konting oras lang. May ginagawa lang ako. Pod. Pod. Dito ako. Yan. Okay na, guys. Oh! Sabi na nga ba, nandyan siya eh. Uy, ito. Four. Ito, bedroom ni Slendrina. Um,
Ano ka, hintay mo na si mami mo. Ha? Hintay mo na si mami mo.
dito, dito.
Ano?
Gaganon pa tayo.
Ha? Hintay mo.
Kuya, pwedeng magpa-picture?
It's. Di ba sabi na nga ba, nandyan yung ano, si Slendrina.
Tanggal ka, may pera ka pala. Iya kasi eh. Wala na pa akong sa'yo. Wala akong barya kanina. Magkano yan?
Dito, tas sa pangalawa.
Pwede. Ah, dadaan pa ito namimili na.
Hmm.
Hindi ka nga ba? Eh, gusto ko ba?
Teka lang, teka lang.
Basta dyan. Tawa. <laughs> Umitig ka.
Oh, Slendrina. Napakapangit mo talaga, Slendrina.
Ano ko?
Wala.
Bibili ko na yan.
Kaya ka binarek ni Slender eh.
Ayun, kaya kami rin eh.
Di ba? Totoo naman ah.
Sa'yo.
Tapos na, dito na tayo.
Ang mga ko dito, nakabot.
Diba? Kaya ka binalik ni Slender. Ay, ni Slender. Ito na ba yung kitchen? Ay, joke lang, joke lang. Baling ano mo. Five. Ay, kick. Key. Five na. Eight, nine, ten, eleven. Ay, six, seven, eight, nine, ten.
Kailangan duro.
Tatlo na lang. Tatlo, tatlo. Ay! Slendrina, makakatakas na ako dito. Kaya wag mo na ako takutin yan. Ano ba yan?
Nagdati niyo kami.
Grabe, sobrang papangat ng drawing. Key. Baka meron sa likod. Kasi tingnan natin, baka meron sa likod. Ah! Pambira. Wala, napuntahan ko na to kanina. Ay, hindi. Wala pa tayong susi dyan. Saan na ba tayo? Parang lahat nabuksan na natin. Ito na lang taas. Ay! Yung stairs. Stairs. Gagano. Ito. Una, saan? Ito nga, ito. Dito muna tayo. Hmm. Ayun. Dalawa na lang, dalawa, dalawa, guys. Ah! Bira, ang laki. Yun. Isa na lang. Slendrina. Look, nagbukas. Slendrina, kwarto mo pala to. Baling ganda. Hindi ko niya asar kwarto mo. Baling ganda talaga nga. Totoo nga. Baling ganda nga. Pwede patakasin mo na ako. Isa na lang eh. Napunta na pala ako dyan. Dito.
Nasayang yung kill, kill ko eh. Isa pang kill. Oh, Slendrina. Tapos na din to. Lahat nalibot ko na. Lahat talaga. Grabe. Ay, Slendrina. Isa na lang eh. Pagbukas, ano na yan? Wala. Isa na lang. Please, Slendrina. Ito. Walang key kahit isa talaga. Bigyan nyo na ako. Isang key lang eh. Ay, key. Kulang ng isa. Ay. Ito na lang talaga eh. Ito dito sa stairs. Doon. Doon na lang. Wala naman tayo makitang key. Sige, pakamatay na tayo. Isa lang ayaw pagbigay sa atin. Slendrina, sobrang pangit ba? Huwag pakita ka sa akin. Ayoko na. Sige. Tayo natin dito five minutes. Yeah, bye-bye. Ah, sobrang pangit to.